Happy Easter sa ating lahat. And sorry kung sinisipon. Yung favorite ko kasi na alaga na aso is nag-pass away 2 days ago. So, Easter, malungkot yung Easter natin. Thursday, kasi Wednesday siya nawala, Thursday, hindi kami nag-work. Friday, hindi ulit nag-work. Ang ginagawa na lang yung every year na napupunta sa church para magsimba, at saka ano, yung procession ba, tawag doon, yung parang magsasalubong, iikutin yung barangay. So, today is Saturday, Black Saturday. And kailangan na nating magtrabaho. So, ito siya. Trabaho lang sa loob. Yung mga mild lang. Sa service, kinancel ko muna. Pinagpa-next week ko na lang. So, may repair tayong solar light. Actually, okay na siya. So, ipapakita ko na lang kung ano yung naging problema. Problema niya is yung MOSFET. Okay? Shorted na siya. Okay? So, naputol ko na rin, na-disgrasya ko yung isa kasi tinatanggal ko nga. And sample lang natin yan. So, ito siya. Napalitan ko na. Okay. Yan. Lilinisan ko na lang yan mamaya ng lacquer thinner. On natin. Yan. Off. On. Dim. Okay. Bright. Okay. Off. Yun. So, <clears throat> ang sira nito dati is pag tinanggal mo yung battery, saka mo ilalagay, mag-on and off siya. So, parang kikindat lang. Pag pipindutin mo sa remote din, ganun din. Magkikindat lang din. Hindi na mag-on, magtutuloy. So, first na ginawa natin is chinek natin yung battery using the tester. Pwede din yung ito, clamp. Pwede din yung multi-tester na analog. Pero pag ganitong nagtetest kasi ako ng battery, medyo okay sa akin yung digital. Lights on. So, ito siya, oh. Kasi ang battery nito is 3.2 volts. Yun. So, normal siya, 3.3.
Tinry ko rin siyang pinapress ng pinapower on na kung magdadrop, hindi naman siya nagdadrop. So, paano nga ba mag-test ng MOSFET? So, ganito. Meron tayong good, ito yung good, and ito naman yung sira. Okay? So, pag sinabi natin shorted, laging nasa infinite yung testing mo kahit balik-balik mo pa. Okay? So, dito na lang tayo sa good. Okay, lagyan na lang natin to para hindi gumalaw. So, ito siya. Iba't ibang test, pag-test nito. Meron yung iba is nililipat nila ng minsanan yung ano, pero kung iba naman. Okay. So, depende na lang sa inyo. Ito na kasi yung nakasanayan ko. So, usually, yung kanan, yun ang tinitesting natin. So, sa ganyan, hindi siya gumalaw. Okay. Sorry kung 10K pa lang nilagay ko, nalaglag kasi yung battery nung nagkabit ako ng ilaw kahapon sa simbahan. Lipat natin positive. Ay, yun. So, sa negative gumalaw siya. Okay. Yun, kasi nasisilaw. Okay. So, positive sa gitna, negative sa gilid, nag-move. Pagbabalik na rin natin, wala. Okay. So, iti-trigger natin to. Pula. Ayaw pa rin. Yung black, trigger natin. Yun, meron. Trigger natin to. Dapat hindi siya gagalaw. Ito na ulit yung trigger natin. Gagalaw. So, ilapit. Try natin i-zoom. Yan, malapitan. Okay, so may tatlong paa yan. Okay. Tatlo yung paa niya. 1, 2, and 3. So, okay. Pag ganyan, yun na yung nag-on. Pag i-off natin, itong pula, diba? Then, balik. Okay. Ay, sorry, baka ito yun. Ayaw na mag-off.
Ah, ito pala. Sorry, guys. So, baliktarin ko na lang yung kamay ko, okay? So, black dito, red yung sa pin number 3 natin. So, off. Ito yung on niya. Okay. Ito ulit. Hindi siya mag-trigger. Pag ito, magti-trigger siya. Okay. Ulitin natin. Lipat to dito sa pin number 1, then balik. Off. Trigger natin dito sa pin number 1 and balik sa gitna. On. Off. On. So, ganun po. So, ganun ang pag-test ng MOSFET. Lagi nating dito tinetesting sa pin number 2 and 3. And yung pin number 1, doon natin siya tinitrigger, parang siniswitch. Okay? So, hindi ko na i-edit, no? Continue upload na lang. So, happy Easter.